Ang daming pako, oh.
Hmm, sarap mamako. Ako mangunguha.
Dito po tayo sa ating tabing ilog po mga FarmVin. At tayo po mamako muna. Pangalmusalan po natin. Si Mami ay nakabili po kahapon ng suso po, anim na kilo. Ay yung iba, papasalubong po natin sa Tayabas, kila nanay po, kila tatay, at sa mga kapatid ko po. Ay ngayong umaga, tayo po magluluto muna ng ano, ginataang pako po ng suso, masarap po yun. Kapag po maulan, nadami po ang pako dito sa tabing ilog, kaya tayo manguha po muna ng madalian po. Pagkakadami rin po, sariwa, ay, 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 saan ka pa naman na? Saan ka pa naman po na rin, libre ari. Yeah. Yung suso po ay, magkano nga ba kilo?
seventy daw.
seventy po. Ay di binayaran po ni mami ng four hundred, ang sabi nga nung may-ari ay four twenty. Ay di tinawad na po yung twenty. <laughs> Yun po. Sabi naman ay pwede naman tumawad ah. Kahit walang kasalanan po. <laughs>
Bakit yung, yung bang may kasalanan lang ang nahingi ng tawad?
Hindi.
Gusto ko rin manguha.
Ay di manguha na. Doon marami sa kabila.
Eh, dito muna.
Ha?
Bago doon. Dito muna.
Wala naman din yun.
Wala pa nangunguha. Ayan nga sa likod mo. Oh.
Ayan, ito po. Oh. Pupunta para din sa barang.
Pag ganun tayo. Tapos dito tayo lalabas mamaya sa baba.
Una mas eh. Mas una. Ano?
Pamain ka sa sawa. <laughs> Aski, una, pamain sa sawa. <laughs>
Sa baba, almurano. Are po, mangkit oh. Ngayon po pala tag mangkit. Yan oh, mga tuyo na, nadikit po yan sa damit. Yan kaya. Matalas pa naman ito.
Ano yan? Ano ang <laughs> tawag doon?
Mangkit.
Hindi. Yung, yung bagang pag minsan ay ginagawang pansara ng damit.
Mm. Dito.
Oo, na ito ah. Si Daddy. Hindi nakita. Ang ganda oh.
Ah, gaganda dito may oh. Pati gabi oh, dami.
Oh, makuha ka ng gabi.
Ha?
Makuha ka ng gabi. Ha?
Magkano?
Kung kukuha ka ng gabi. Ay, alis. At baka ko magtihaya. Ikaw ay. Kaya lang baka yan ay makati. <laughs> Hindi po lahat, hindi po lahat ng gabi ay ano, pwedeng gulayin.
Aba, may gamot naman sa kati ah.
Ano?
Ay di kamutin.
<laughs>
Yung lalamunan. Asukal lang po ang sekreto.
Pag, pag nagluluto po, lalagyan niyo ng kaunting asukal.
Lalagyan niyo po ng asukal yung niluto niyong gabi. Mm.
Yun po ay nawawala na ang kati.
Pag mas kaunting kati,
Asukal at saka po kaunting suka.
Panama po yung timpla nung
<laughs> Di ba? Oy, bakit may suka? Oy, bakit may suka?
ha? Pampakunat.
Di ba pagkikinabasil makati, <laughs> lalagyan mo suka?
Hindi.
<laughs> Joke lang. <laughs> O ay di lalagay ng suka yung lalamunan.
Are maganda oh. Buso.
Ayun pa, dalawa.
Buso po oh.
Ah, dalawa ah.
Dalawa ba? Ay, oo, masyadong bata pa pala ito.
Ay pa isa ah.
Oh, kulot pa po.
Yang asyo.
Ah, ganda po oh. Oh. Pag maulan po ang panahon, talagang tukoy na po natin ito. Gawa ng ang daming pako po din eh.
Wala pa pong nag-aayos ng tubig.
Wala pa.
<laughs> Wala pa nakakapanguha.
Nauna po tayo. Meron dito giant na pako. Dala ko. Giant.
Kasi laki mo.
May giant pako dito. Hmm.
Kasi laki mo.
Ay, wala na.
Bakit?
Nakuha na.
Mo, sabi mo wala pa nangunguha.
Ay, aray na yung dami oh.
Teka.
Lalaki.
Pag ako nagtihaya ay.
Ay, laki. Laki. Dito na ako ay. Oh. Ito po, oh. Yan oh.
Ito nga oh, meron din dito eh.
Ito po mga FarmVin, mga haba dito.
Eh, hindi naman kasama ang tangkay niya. Ano, matigas.
Oh, yan pare po, ito po, aray, pagkakaganda niyo.
Patingin.
Oh, yan. Oh.
O yan. Pwede pansama sa bukay ah.
Ah, gara po, oh. Ha?
Pwede palagay sa bukay ah.
Oh. Hmm. Ayun pala may yun, oh. Abot mo yun.
Nasaan?
Yun, sa dulong-dulong yun.
Oh, ikaw na. Pag mahirap, itinuturo mo sa akin. Ayan, ayan, ayan. Sa baba, pwede pa yan ah.
Asan ba? Ito ba?
Oo.
Dini po, mayroon mga kaparmbin, oh. Dini.
Ayun, <laughs> naiwan mo.
Asan ba?
Are ah.
Oh, aray po.
Ganda. Ang kay nakita mo lang ay malaki ay.
Oh. Oh, yeah.
Ah. Ah. Ang ganda nga niyan, ano.
Huh.
Ang tayog.
Oh.
Hanggang saan lang naman ang putol niyan, hanggang sa malutong lang.
Lahat na ito.
Hindi ah.
Hindi ba?
Matigas yan, matatalakan ka niyan. Doon ba? Parang mayroon pa doon ah. Wala na.
Wala. Tara, di sa kabila naman, sa may dalong naman.
Mangunguha ka na naman.
Dadaan tayo doon.
Dalong yan.
Hindi na. Wala.
Kala ko mangunguha ka pa ng buto ng dalong yan eh.
Madami bungang tubig. Yung tubig sa atin, nakakain doon sa may katabi ng ano, bahay.
Tikman mo daw. Ayan.
Yan, sarap. Awan ko.
Huwag! Baka ako malang.
Yan, tamis po doon ay yung...
Baka makati.
Hindi.
Hilaw naman ah.
Yung sa tabing bahay po, hinog na. Ang sarap. Yung pagkatamis pala na yan.
Ay, yan naman talaga sadya yun yung kinakain.
Ha?
Sadya yatang yun yung kinakain.
Yan, tamis ay.
Magkakaiba man yata yung tibig.
Baka.
Hindi porket tibig ay makakain lahat.
Makakain. Hindi naman.
Ano nga sa English yun? Ha?
May picture dito.
Huy, ano nga sa English yun?
Ha?
Ano nga sa English?
May picture dito.
Ano sa English ang tibig?
Tigbi.
Tigbi. <laughs> Baligtad! <laughs> Hindi na. Tigbi, yung ginagawang prosilas.
Ay, oo nga pala. Ah, may hindi tayo nadali bubuyog o yung ano, nangahabol.
Ano yun?
Ha?
Laywan ba?
Oo, laywa kamaboy. Ha? Ayan.
Oh.
Oh, ayan, delikado yan, may oh. Yan, kapag po.
Ba't ang liit?
Ah, ay, yan ay nangahabol.
Hindi na isang to, sabi mo nanghahabol.
Yan, laywan po, oh, yan, oh, yan.
Ay, iba ano?
Oo, yan ay nangahabol, kamaboy.
Wala, eh, takbo na. Takbo kayo kay pag-asin.
Tara.
Ayoko ma.
Yan, oh, yung po natin doon sa tabi yun, kung tayo nadali ay.
Hoy! Hoy, nakatikim ka na nung binilot na...
Aso.
<laughs> Hindi, yung gabi.
Ano?
Inaasima ng kalamansi.
Ay, oo, paglasing yun.
Oh, hindi naman porket lasing ka lang kakakain.
Ah, sarap po. Oh. Fresh po. Fresh parang Riverside.
<laughs> Kulit mo ay. <laughs> Sa kulit.
Ano po natin ako mga FarmVin. Dami po. Tara, uwi na po tayo. At tayo po'y magluluto naman ng almusal.
Hindi na ba yan dadagdagan?
Si Mami po pala. May niyog kaya dyan mo.
Hindi na yan dadagdagan.
Ayos na ito. Palahok lang naman po eh. Tara. Ayun, tamang-tama po eh. May niyog po tayo din eh. Panggata na po ito. Ayan, sorry. Ating babalatan na po. Ah, ba't bumalik? Tama na isa? Pa. Ito maganda.
Tinataga-tagaan pa yan.
Hindi na. Pagkaya, hindi na.
Ikaw, malakas. Dati, ay, nung dalaga pa ako, di ako ang magluluto.
Oh. Hmm.
Ako rin hahanap ng niyog, ako hahanap ng gulayin.
Tapos,
<laughs> Ako matapas, ako makayod. <laughs>
yan. Shout out po sa mga nakaranas ng ganarap katapas. Ang gamit po ay itak.
Ang gatong pa namin ay bao.
Dapat pala yung ngipin, ano? Pangtalo, para maganda.
Ano?
Hindi kaya.
Tanggal na eh. Uy, para mambugnoy man yan.
Hindi.
Baakan mo na.
Para magaan.
Hmm, dala mo pa ang sabaw ng paparoon. Para pati makita mo kung bugnoy hindi.
Ganito po ang tamang pagbaak. Para makuha ang sabaw. Oh.
Ano yung sabaw?
Hindi namin.
Niyog na yan.
Hmm.
Maasim na yan.
Hmm?
Maasim.
Hindi, ang sarap.
Hmm. Hindi ang sarap. <laughs>
<laughs> Baliktad ano?
Hindi ang sarap.
Hindi ang sarap.
<laughs>
Ang sabi mo maasim, sinabi ko hindi. Pero masarap. Hmm.
Hindi ang sarap. Di, ibig sabihin hindi masarap.
Kaya, na, napasunod lang po.
Uy, saan ba tayo dadaan?
Dito na. Pauwi na. Pauwi na po tayo. Nilagyan na po ng sabaw. Ng gata. At nasangkot siya na po yan. Yan po yung unang gata po.
Kasi lalagay po natin yung gulay.
Sala, hindi yung nini siguro.
Yan po yung pako.
Ayaw mag-connect eh.
Fresh na fresh po yan.
Mamaya.
May sili pa.
Oh, nilagyan ko isa. Alam ko gusto mo yun eh.
Yung mukha kong papatalepo,
Libre naman po ang ulam natin. Almusalan. Luto na po mga FarmVin. Itong ating ginataang suso na may pako po.
Yan ba?
Kain po mga FarmVin. O tayo sabaw.
Ano pala?
Suso, tagisan mo tayo. Kuya.
Ah, ako lang magsisipsip.
Oh.
Sarap.
Mm.
Ano yan? Ba't may blue yung...
Kasi itay pinaan doon, nakakain na daw po. Maya maya po mamaya yan.
May, ba't may blue yung plato? Ano yun?
Oh.
Kaya o ako?
Ay, suso po.
Ay, kaya.
Broken.
Magkakasipsipan po din eh.
Anak, ang kinakain mo matigas, hindi malambot.
Hindi sabaw. Mm-mm. Yung tigas eh.
Ay, yung gusto mo baligtad pala. Ano gusto mo?
Hmm, sarap.
Sige.
Buritong bunso.
Sabaw pa de.
Tay, kain na.
Kain na po.
Basta na.
Tapos may pako.
Almusal. Anong oras na?
Aba, alas diyes na.
Ano? May baon doon si parang ano?
May baon ba si parang Andy? Ay, si parang Rende.
Dali na lang.
Atan.
<laughs> Kanina pa yun si Daddy.
Nandun po si parang Atan. Solo po magkatrabaho. Matrabaho daw po siya eh. Kahit solo.
Ayaw lumabas.
Sabi ko ikaw.
Pag nasira ko ako na, di tigil. Maghanap ng ibang kukontakin.
Maghahantak po ng ating taniman ng talong.
Parang tigil hindi na ako na. Hindi ko rinig.
Sabi ko bahala ka nang mag
Kaya pala pag uwi ako di may ano,
Hanap ng gagawin mo diyan.
hanap ng gagawin dyan.
may, ano tawag doon?
Hmm. Kaya po. Ah, sila oh.
Hindi kaya na.
Ah, sila tayo.
Parang may buhangin.
At tanggalin mo anak yan.
Huwag yung maano ha. Huwag yung malambot.
Hmm, dito. Dito yung ano oh. Balat anak.
Wala na yung lahat, anak.
Hmm.
Ano? Ano? Tay, kain na.
Nakain na nga daw siya.
Kain na daw siya.
Yung konto. Sabaw na lang.
Ako.
Titigas man eh.
Pagsupsup kita.
Huwag na, titigas.
Hmm, paulam po.
Diyan naman supsup ng tigas.
Utoy, magbasog kayo ha.
Mm, para hindi sumuka.
Tayo bibiyahe.
Biyahe taon.
Hindi, sabaw pa. Kakain siya sabaw. Ba't wala? Na. Minsan may nakakaalis dyan.
Magagiyaklaan po tayo at tayo ay bibiyahe na po. Yung talong po natin ay nakatatlong bundle po. Yan po yung good. Tapos yung isa, ah, tatlo kalahati po.
Tat Tatlot kalahati.
Tapos yung pangalawa, naka isang bundle po. Naka forty, ano pala yan, ano?
Di suso pa. Di suso pa.
Five.
forty-five kilos po mga kaFarmVin.
Di suso pa. Ate pala na ano ako.
Kalahati po nung nakaraan ng eighty-three eh. Maayos na rin po. Pabayan po tayo muna. Magde-deliver po tayo ng talong sa palengke. Highway na po are.
Ay, ano sila yung puti may trabaho.
Pinili ko na pa kayo.
Dito na po tayo sa palengke. Pangkrudo daw po ari.
Pan-deliver, mag-deliver tayo kuya.
Mabili pa akong tsinelas nila Tutoy tsaka ni Nini.
Deliver mo na ito eh.
Ang mga tsinelas ng mga yan, gulalit na.
Changi ba kanina?
Bukas ito eh.
Ah.
Bukas ang Changi.
Sabado ba?
Bukas ang Changi.
Tatawa-tawa yan sa
Nagagayak na uli.
At mura na ang talongs.
Salamat tatay sa pahiram ng sasakyan.
Yan po. Palengke ng Tagkawayan, Quezon. Malawak po yan doon sa loob. Madami. Diyan sa lilom mo to eh. Yan, dito na po tayo.
Oh, ang pogi.
Huwag na bababa, anak ha.
Kuya, nandyan.
Lolo ko yung tatay ito.
Para po, yung ating mga talong. Dami.
Dami.
Oo.
Oh.
No problem.
Tita, hello.
Uy. Uy, hi. Ay.
May bago tayong cameraman po. Si Bayaw. Are, tita.
Masisikat sana ako. Uy, sino yun? Ang ganda nun, oh.
Uy, tita.
Sasabihin.
Are po.
Are ang hindi.
Ah, segunda po, are.
Pero wala yung mga sira. Wala yung mga butas.
Magkano na, bumaba po.
Bumaba daw, pala siya. I- ikaw na kumuha ng ano. Mag, mabili kami ng tsinelas. At saka ng face mask.
Bali, ano po? Bumaba po yung ating deliver ngayon. Bali, ang kuha po niya ay eighty po ang kilo. Doon sa good po. Yan po. Yan si Otoy.
Kaway.
Oy, salamat ah. Ay, salamat. Oo. Ganun po talaga. Hindi naman po laging mataas ang presyo po ng mga gulay. Yung ampalaya nga po ay ano din, baba din po. Pero okay na po. Naka three thousand naman po tayo pang krudo to eh. Ano, may pagkain pa po tayo, pang kain, pang merinda.
Jackpot. May pang pang merienda, pangkain, panggas.
Oo, yan. Yan, bali hanggang dito na lang po ating vlog muna at tayo po ay diretso na rin sa Tayabas po. Bye-bye po muna mga FarmVin.